Scramble sa farm. <laughs>
Ito, ikutin natin yung farm ni Sir Wilson. Ito.
Sarap.
Yan. Ganda. Ito yung stock ng mga hen.
Aha.
Yan.
Ang dami. Ang ganda ng ganyan, no?
Ito nga pala guys yung uh, sagot dun sa nag-comment nung isang post ko na sabi ko, ito yung farm na isa sa kinukuhanan ng manok ni Boss Tosi. Ito, yung pinakita ko kasi doon, yung kakapirasong farm pa lang, yung likod pa lang. Ito, itong likod na to. I-video ko ngayon yung mas malaki. Yan.
Dami.
Yan.
Hmm.
Ito pa iba, oh.
Ang ganda niya pag nang itlog sila dyan, oh.
Mm. Mm. Yan. Ito yung mga hindi nakasama sa video nun. Yun, ganda, oh, bulik, oh.
Yan, oh.
Yan.
Yan. Ay, may, ah, may tag.
May wing, uh, wing ban.
May tag sila. Hmm, itim mo.
Minsan.
Hmm.
Katulad ng ano, hulikba natin.
Kulit ba yun? Ito, Texas, Texas yata yun, eh.
Hmm, lahat yan, mami. Yan, ikot tayo. Yan. Ito mga breeder.
Nagsabay-sabay itlog yan. Ang ganda niya.
Mga breeder pala dito. Yan, ganda. Oh. Meron dyan namamalo, mami. May namamalo dyan.
Ito, tapang ka.
Yan. <laughs> Yung mamamalo to. Yan.
Hmm, tapang yan. Hmm, may itlog, oh.
Yan, may itlog na siya. Yan.
Ano yung kabila?
Farm pa rin. Manok.
Yung ba yun?
Ah. Yan yung hindi ko naipakita sa video eh. Yan.
Hmm, ay, pakita mo sa sino sino.
Ito yung ibang part. Oh. Yan oh.
Wow.
Laki.
Ay, ang ganda dun, oh.
Ayun, dami.
Ayun po.
Hmm. Gusto mo? zero point five mo.
Ayan. Hmm. Ayan.
Dami oh.
Ayan.
Ang ganda ng ano. Ah, may bayawak dito.
Mike.
Meron.
Wala eh. Kung meron, di may nadali naman ako. Wala naman.
Diyan.
Hindi naman. Ito, ganda din ito yung isang to.
Hmm.
Ah, bulag na. Napalaban na yan.
Ay. Ah, pero maliksi pa.
Oo, napalaban na yan. Pag ganyan.
Ito oh, ganda na gibano nila oh.
Punta naman tayo sa Kalapatids. Ito. Up, madam, kapit, baka madulas. Dito yan sa isang sulok ng farm. Ito, yan. Ito, ito, ito ang way na yan. Yan. Hindi makalaing kalapatihan yun. Ito. Oh, mami, mauna, una ko. Parang liblib. Sabi, sabi ni Sir Wilson, gagawin na daw manukan to. Itong part na to. Ito.
Ay, pwede tapon nito.
Ha? Wag, wag. Ito. Tingnan yung itsura ng kalapatihan. Una ka. Yan. Ito, egay din to. Egay up din. Yan.
Ito, oh, Homer.
Oo. Mabsi daw may-ari yan.
Oh, wala na to.
Meron yan hanggang dulo. Doon. Tigi, ay, akala ko din nung una walang laman eh. <laughs> Tigi-tigi sa yan.
Wala bang ahas dito?
Wala daw, wala naman.
Kasi may tubig oh.
Hmm. Akala mo wala na, no? Yung isang puyo ang uh, pinahiram sa akin.
Oh. Oh.
Ayan. Oo, di ba? Malungkot. Parang malungkot ano.
Mm.
Hmm.
Mm.
Ayan guys.
Kinakain nila yan.
Ano? Halika na. So guys, uh, tapos na ating paglilibot sa farm.
Sorry sa farm.
Balik na kami sa aming service.